Yo mga boss! Sa mga naghahanap ng account dyan mga boss, meron tayo bagong account. Yan. Bale, eto yung bagong account natin mga boss. Pinapabenta to sa mga interesado. Yun. 5,000 pesos. 5K lang mga boss. Banatan nyo na, baka banatan pa ng iba. Napakaangas nito. Oh. Mount pa lang, ulam. Mount pa lang, lagpas ng 5K. <laughs> Mount pa lang mga boss, lagpas ng 5K. Yan. Sa mga may balak mga boss maglaro ng Mu Origin 3. Yan. Kumbaga konting sundot-sundot lang mga boss. Check natin yung ranking. Pang 22 siya mga boss. Pero madali lang naman kasi konti lang naman mga gap nito. Kaya konting sundot-sundot lang. Yeah. Check naman natin yung ito naman. Click natin yung total accumulate niya. Ito nga pala mga boss, dati itong 2 million yung total top up niya. Eh matagal na to na ano, yung nung last na inherit event yan, kasali to. Kaya solid rin. Yan. Ito yung mga Archangel weapon, costume. Ito naman yung Archangel weapon. Ito meron siya nung bagong Archangel. Ito. Kakalabas lang nito. Nakuha niya. Wing. Ito yung 1 million wing. Yan. Sa mga gustong mag top up, banat na mga boss. Banatan nyo na. Baka banatan pa to ng iba. Armband. Yan. Tapos sa mount. Yan, ito. Ito palang mount na to. Lagpas na tong ano. Siguro to mga 3 times 21 KDD. Isang 21 KDD, ano na, 13,000 plus. Kaya solid. Di ka nalugi sa mount pa lang mga boss. Enjoyin mo na lang talaga yung paglalaro nito. Maging active ka na lang talaga. Yan, ito yung mga mount niya. I-mount natin to, try natin. Boom.
Yeah. Okay mga boss, sa mga interesado dyan mga boss, yun. Banatan nyo na, banatan pa to ng iba. Pwede tong ano, abangan nyo yung bagong class, baka magkaroon ng ano, free change class card. Yun. Alam ko pag nag-ano pa yata to, nag-master to, baka may makuha pa to eh. Di ko lang alam. Kaya solid rin. Okay, yun lang mga boss. Sa mga gusto mag-top up, direct message lang kayo sa Facebook page natin, Boss Ace Authorized Unipin Reseller. Yun, sa gusto mo naman bumili nito mga boss, message lang rin kayo sa page natin. Yun, 5K. Masala mga boss.